Lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang China muli na naman binomba ng water cannons ang resupply mission ng mga tropa sa Bajo de Masinloc.
Chinese research vessel na namonitor sa East Catanduanes, nagbaba ng unidentified equipment ayon sa AFP.
Mga jeepney drivers and operators naman na hindi magpapakonsolidate, bibigyan pa raw ng hanggang sa 2 linggo ayon sa DOTR.
Manibela President Mar Valbuena, pinaaresto na ng isang korte dahil sa mga cyber libel cases na inihain ng Transportation Secretary Bautista.
PDEA leak naman, maaari umano maging sanhi ng pagka-jeopardize ng national security.
At planong pagbabalik sa lumang school calendar, nasa tanggapan na ni Pangulong Marcos ayon yan sa DepEd.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon na Martes mga kabrigada, huling araw sa buwan ng Abril 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, muli raw hong binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ngayong araw. Binomba nga raw ho ng water cannon at binangga pa ng Chinese Coast Guard ships kabilang na isang barko na may bone number na 3305. Ang mga barko ng BFAR na BRP Datu Bankaw habang patungo po ito sa Bajo de Masinloc o yung Scarborough Shoal. Binangga rin daw ho nitong Chinese ship na yan ang Datu Bankaw. Ito ho sana mga kabrigada ay para nga ho sa resupply mission at mga maritime patrols. Nagtamo rin ng pinsala ang BRP Bagacay dahil nga ho sa insidente. Sa hiwalay na tweet ni Sea Light Director na si Ray Powell na pag-alamang matagal na raw ho palang nakapatay ang Automatic Identification System o yung AIS nito mula pa noong April 21.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagbabaraw ng isang hindi natukoy na equipment ang isang Chinese research vessel na namonitor sa silangan ng Catanduanes. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na-monitor nila na nagbaba ng unidentified equipment ang Chinese research vessel na Shenku na posibleng gamit sa maritime research. Inangat umano ang equipment at ibinaba mula sa barko pero hindi naman ibinagsak sa dagat. Dahil dito nakikipag-ugnayan ng AFP sa Philippine Coast Guard para malaman kung ang posibleng banta na ginawa ng Chinese research vessel.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Navy kinumpirma meron din hong na-monitor na tatlong Chinese research vessels sa bisinidad naman ng Ayungin Shoal. Brigada Kath Austria, Brigada Bo!
Brigada Live Report.
Tatlong Chinese research vessels ang namonitor ng Philippine Navy sa bisinidad ng Ayungin Shoal. Sa pulong balitaan kanina sa Campo Aguinaldo, sinabi ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad na na-monitor ang mga research vessels kahapon, April 29. Gayunman, wala namang mga aktibidad na ginagawa ang tatlong barko ng China sa lugar. Pinaninindigan kasi umano ng China na hindi sila takot sa kabila ng matibay na alyansa ng Pilipinas sa Estados Unidos. Kaugnay nito, sinabi ni Trinidad na patuloy nilang imo-monitor ang galaw ng tatlong barko sa Ayungin, pero base sa report ay civilian research vessel ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nilinaw ng Department of Transportation na mabibigyan pa ng sapat na panahon ang mga PUV operators matapos ang deadline para sa franchise consolidation ngayong araw. Ayon kay DOTR Undersecretary Andy Ortega, di basta-basta marerevoke ang kanilang mga prangkisa. Anya, aabot pa ng 1 hanggang sa 2 linggo ang proseso para rito. Bago ito, una nang tiniyak ni Ortega na bibigyan ng due process ang mga drivers at operators na hindi pa rin sumunod sa deadline. Sinabi pa ng transportation official, matapos ang ipapadalang show cause order ay pagpapaliwanagin pa sila.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga driver at operator na hindi pa raw ho consolidated, aba hindi pa raw ho pa rin nagtutungo sa tanggapan ng LTFRB sa kabila nga ng deadline ngayong araw. Brigada Jigo Boy Custodio, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng deadline ngayong araw, wala pa rin nagpupunta sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng mga driver at operator para humabol sa franchise consolidation ng PUV Modernization Program ng gobyerno. Ayon sa LTFRB, patuloy naman silang nakaantabay kung sakaling may mga hahabol pa sa consolidation. Mananatiling bukas ang tanggapan ng ahensya hanggang alas 10 ng gabi para bigyan ng pagkakataon ang mga driver at operator na gustong humabol para patuloy na makabiyahe. Matatandaang nanindigan ng mga transport agencies na wala ng extension at tuloy-tuloy na ang pagpapatupad ng programa. Bukas naman May 1, sisimulan na ng LTFRB ang panghuhuli sa mga unconsolidated jeepney. In the heart of changing lives, Ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naglabas na po ng arrest order ang isang korte laban kay Manibela President Mar Valbuena. Sa order ni Pasig City Regional Trial Court Branch 158, Presiding Judge Manuel Gerard Tomacruz, pinaaresto ang transport group leader dahil sa mga cyber libel charges na inihain ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Itinakda naman sa 10,000 pesos ang bail sa bawat bilang ng kaso. Kung maalala, naghain ng cyber libel ang kalihim laban kay Valbuena dahil sa mga ginawa nitong alegasyon ng korupsyon sa ahensya.
Brigada Balita Nationwide.
Nananatili naman nakaantabay ang Philippine National Police sa ikinakasang tigil pasada hanggang bukas huyan. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, ito nga ho'y kasunod ng mga natanggap nilang ulat kahapon na may ilang mga tsuper daw nakalahok sa tigil pasada ang nangharang at nagbanta pa sa mga kapwa tsuper na mas piniling bumiyahe. Sabi ho ng opisyal, iginagalang naman ng pamahalaan ng sentimiento ng mga tsuper na tutol nga ho sa PUV modernization. Pero dapat pa rin daw ho nilang galangin ang karapatan naman ng mga kapwa nila tsuper na gustong maghanap buhay sa takot na baka magutom. Babala ho ng PNP, posibleng maharap sa reklamong grave coercion at threat ang sino man tsuper na namimilit sa kapwa nila tsuper na sumali sa tigil pasada at posible pang lumala ho sa damage to property sakaling umabot pa ho sa pamamato ng mga jeepneys. Una na nga ho sinabi ng PNP na nakakalat sa buong bansa ang nasa mahigit 50,000 na tauhan hanggang bukas na ikatlong araw ng tigil pasada kasabay pa ng Labor Day.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos tiniyak na may mga estratehiya ang pamahalaan para makontrol ang presyo ng kuryente. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na may mga plano at estratehiya ang pamahalaan upang makontrol ang presyo ng kuryente sa gitna ng mataas na demand nito ngayong mainit ang panahon. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na magtayo pa ng mga transmission lines at tuloy-tuloy din ang paglalatag ng mga submarine cables para mapadali ang pagpapadala ng kuryente mula sa mga lugar na may excess capacity. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos na walang artificial crisis sa energy sector, kundi overloaded lang ang power system dahil sa mataas na consumption ngayong El Nino. Matatandaang nagpatupad kamakailan ng yellow at red alert status ang NGCP dahil sa pagpalya ng ilang mga planta at pagnipis ng reserbang enerhiya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito ho ang tinatawag na PDEA leak.
Maaari raw ho maging sanhi ng pagka-jeopardize ng national security. Ano ba yan, PDEA leak na yan? Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drug Chairperson Senador Ronald Bato de la Rosa na may iba't ibang uri ng dokumento mula sa pinakamababa papunta sa confidential at top secret. Alinsunod nito, importante umanong matukoy nila sa Senado kung totoo ang laman ng dokumentong na-leak sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na nag-uugnay naman sa drug use issue ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa senador, importante mapag-usapan ito dahil maaari umanong ma-jeopardize nito ang national security ng bansa. Pangamba pa niya baka tulad umano ng pag-leak dito ay baka mangyari ito sa iba pang ahensya na kalaunan ay maglalabas ng hakbang ng bansa sa West Philippine Sea. Samantala, tinalakay din sa nasabing pagdinig ang naging pagkumpiska sa mahigit kumulang na 2 toneladang shabu sa Alitagtag, Batangas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binigyan diin ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go na wala namang masama sa pagnenegosyo. Nagiging hindi lang umano ito katanggap-tanggap kapag meron ng conflict of interest na nakakaapekto sa kalusugan ng mga mamamayang Pilipino. Kaugnay nito sa naging pagdinig ngayon ng komite ay inimbitahan ng senador ang Bell-Kenz Pharma at ang Department of Health. Ito ay matapos ang mga napabalitang multi-marketing pharma scam na sabwatan umano ng mga doktor at mga pharmaceutical companies. Sa nasabing pagdinig, pinaalalahanan ng senador ang DOH na gamitin ang laang pondo sa kanila sa mga mahihirap at iwasan ang pagpasok sa anumang unethical at unprofessional na gawain.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito hong planong pagbabalik sa lumang school calendar. Nasa tanggapan na raw ho ni Pangulong Marcos. Ayan po'y ayon mismo sa DepEd. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng mga opisyal ng Department of Education na naisumite na sa Malacanang ang planong pagbabalik sa lumang school calendar na Hunyo hanggang Marso. Sa pagdinig ng House Committee on Basic Education and Culture, inusisa ni Pasig City Representative Roman Romulo kung ano na ang update sa naturang plano, lalo't nais ng mga kongresista na maipatupad na ito sa lalong madaling panahon sa halip na hintayin ang 5-year plan ng DepEd. Ayon kay Director Leila Ariola, inaasikaso na ng ahensya ang gradual shift ng school calendar sa pre-pandemic calendar. Naghahanap din anya ang DepEd ng iba pang opsyon upang mas mapabilis ang proseso dahil sa samot-saring panawagan. Paliwanag ni Ariola, mula sa unang plano na 5-year period ay ginawa na lamang 2 taon. Sa kasalukuyan, nailatag na sa tanggapan ni Pangulong Bongbong Marcos ang plano para sa kanyang konsiderasyon at hinihintay na lamang ang pasya nito. Binigyang diin naman ni Romulo na kailangan ng maibalik sa orihinal ang school calendar bunsod ng napakaraming suliranin tulad ng init ng panahon.
Ngunit nais umano ng mga kongresista na face-to-face classes ang modality para sa mga mag-aaral at hindi online o asynchronous. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Camino ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Disaster Response Management Group nakipagpulong sa DSWD upang maglatag ng mga hakbang na tutugon sa El Nino. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling nakipagpulong ang Disaster Response Management Group o DRMG sa mga regional director ng DSWD Field Offices upang ilatag ang mga hakbang na tutugon sa El Nino sa mga rehiyon. Ilan sa mga nabanggit sa pag-uusap ay ang status ng standby funds at stockpile, assessment sa mga affected families at pagpapatupad ng intervention sa mga apektadong residente. Ayon kay DRMG Undersecretary Diana Rose Cajipe, kailangan mapag-igting ang collaboration upang magtuloy-tuloy din ang Disaster Response Initiative sa El Nino at paghahanda sa nakaambang banta ng El Nino. Sinabi rin nito na sa pamamagitan ng collaborative effort na pagtitibay din ng mga ahensya ang kanilang commitment sa napapanahon at epektibong tulong sa mga komunidad na pinadadapa ng El Nino. Sa kasalukuyan, humigit kumulang 655,000 na mga pamilya o katumbas ng 2.7 milyong individual ang apektado ng El Nino sa 13 rehiyon sa bansa. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang heat stroke ay isa pong malubhang kondisyon na maaaring magdulot ng mga komplikasyon sa kalusugan. Ito ay maaaring magdulot ng pagkasira sa iba't ibang mga organs tulad po ng utak, puso at bato. Ang mga simptomas nito ay maaaring magdulot ng pagsusuka at pagkahilo. Sa mga kaso po ng severe heat stroke, ito ay maaaring magdulot ng pagkamatay kung hindi agad naagapan. Kaya't mahalaga pong agarang pagtugon at paghahanap ng tulong medikal kapag meron ng mga simptomas ng heat stroke. Ang mga posibleng komplikasyon nito ay maaari pong magdulot ng heart attack o actual stroke na maaaring magkaroon ng mga permanenteng epekto sa kalusugan. Kaya naman mga kabrigada, iwasan na po ang bumabad sa matinding init. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide.
Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing